Hey Kalma, it's me, Jepay. For today's ganap nga ay alas 8 na ng umaga dyan at uminom na rin ako ng Salveo Barley. Paubos na nga to, kaya naman Salveo Barley baka naman, ay! Si Bangnas nga pala ay maaga siyang nagbukas ng shop namin, kaya naman habang wala siya ay sinamantala ko nang buksan itong mga pinagtatambak ko na parcel. Kasaya na na namang Jepay, oh, kaya naman dinamay ko na dyan pati yung pamangkin at pinsan ko. Pinag-hi ko na rin sila sa vlog ko. Yung una ko nga binuksan dyan ay itong mga pinag-order ko na pantulog. Ay Diyos ko, kapag nakita niya tong mga to, panigurado bubusok ni arong ni Bangnas. Mali nga yung size nitong isa nilang pinadala. Medium yung in-order ko, XL yung pinadala. Buti na lang ay mabait si seller, binigay niya na lang na free. Sunod naman na binuksan ko ay itong pina-order sa akin ni Bangnas. Para naman hindi siya magsabi-sabi sa mga pinag-order ko. Charot! Foldable camping chair nga pala tong in-order namin para kapag pumupunta kami sa Clark or namamasyal kami ay hindi na yung sapatos or tsinelas namin yung inuupuan namin. O diba, nauna pa talagang umupo sa amin itong pinsan at pamangkin ko. Sobrang ganda at sulit nito, may lagayan pang Starbucks na kape. Wow, Starbucks! Kung gusto nyo yan, ilalagay ko na lang yung link sa comment section. Anyways, habang hinihintay ko si Bangnas dyan, ay hinanda ko na yung lunch namin. Yung ulam namin ay kilawin at yung paborito na ulam ni Bangnas, kalderetang baka. Hindi pa nga kami nakakabili ng prutas, buti na lang talaga may dalang pakwan si Bangnas. Nauna pa talaga sa akin yung pamangkin ko. Diyos ko, tingnan niyo naman si Bangnas kasi ang kiss keng buntuk ko. Kumain-kain na nga kami dyan, tapos naghugas na rin ako ng pinggan at si Bangnas naman ay bumalik na sa shop. Nirefill ko na rin itong lagayan namin ng wafer. Abay, syempre hindi pwedeng hindi tikman ng pamangkin ko na tirador sa pagkain. Fast forward, nakaligo na nga ako dyan at habang hinihintay ko si Bangnas dyan dahil may lakad kami ngayon, gumawa na ako ng matcha latte. Sabi ko naman sa inyo, di ba, everyday akong nagmamatcha dahil bukod sa paborito ko to at ito ay maraming benefits sa katawan natin, ito din yung me time ko. Wow! Pagkarating nga ni Bangnas ay gumayak na nga kami dyan. Syempre, outfit check muna. Dahil Mother's Day, abay syempre i-date namin si Doña Flora. Dito nga namin siya dinala sa SM Telabastagan. Gusto sana namin siyang pakainin dito sa Feast and Fire, kaso cut off na sila, kaya naman naghanap na lang kami ng iba. Bangnas o, nananu ya kanyan. Dito nga namin siya pinakain sa Nihon Aji International Buffet. Buti na lang naabutan pa namin yung last refill nila. Grabe no, pagka ganyan talaga na may celebration or occasion, pahirapan talaga sa kainan, laging puno at maraming tao. Buti na lang talaga swerte si Doña Flora, naabutan niya pa tong lechon. Charot. <laughs> Doña Flora, sinakan ne ing crispy pata, butul ne mu sinakan ne pu.
<laughs> Ngayon lang kasi siya ulit nakakain ng ganyan dahil nga mainit yung panahon, pinurga ko sila sa gulay at isda. Tapos ayan, kumain-kain lang kami dyan. Pangalawang beses na namin punta dito at talaga namang napakasarap lahat ng pagkain nila dito. Doña Flora, o, dela na keni ing kamaritesan no. Charot. Katula na pa mo. <laughs> Kasaya nang mama ko, pamakit ne ing makapunu, favorite ne kanu. Siyempre, hindi pwedeng hindi natin babatiin si Doña Flora ng Happy Mother's Day. Ma, Happy Mother's Day. Ma, Happy Mother's Day. <laughs> Kunan me, atin yang pera yun. Ilaan me. <laughs> Ilaan me, atin yang pera yun. Ma, masaya ka niyan? Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. I love you.
Thank you.
Oh, anting I love you ku.
Thank you. I love you.
<laughs> Nakauwi na nga kami dyan at tawa kami ng tawa kay Doña Flora dahil tinake out niya pa yung isang piraso na cupcake. Kaya pala manibat nandin, maili ya tatargetan ne pala ing cupcake para ibie ne king apu no. <laughs> Oy, ini pa i Bangnas, feel na feel ne ing camping chair. Sabi ko naman sa inyo, kapag nakita niya to, hindi siya magagalit. Ay, ot meliliu ku kayo? Inutusan ko nga pala si Bangnas dyan na kunin yung Salveo barley na in-order ko dahil nga ubos na yung barley namin. Kaya naman ayan, dinagdagan ko na yung stock namin. Ayaw talaga naming nauubusan nito dahil sobrang laking tulong talaga nito sa katawan namin. O yan na ing amanuan ku. Sobrang katakawan, menga-pineapple juice yang e oras i Bangnas. Diyos ko, mesakit ya tundun king katakawan no. <laughs> Charot. Happy Mother's Day to all mothers out there. Ayun lang, kalmahan lang ang buhay sa mundong maingay.